Ano yung tinitinda mo, kuya? Bago to ah. Spicy ribs yan? Ayun, nagmamantika. Oh, grabe, sarap niyan. Ang dulas niya sa lalamunan. Anong oras ka nagbubukas dito, kuya?
Mga alas otso.
Anong oras ka nagsasara?
Mga alas otso din.
Alas otso, baka ngayon pala alas sais ko eh, magsara ka na. Hindi, joke lang, joke lang, kuya. <laughs> Joke lang, joke, joke kasi ako eh.
Pata.
Pata, patatahimikin ka pag nabusog ka na. Pasensya na kayo kasi di pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo eh. Pwede ako makahingi ng pagkain nyo, kuya.
Kumakain pa po kami.
Kunting kanin lang, kuya. Ah, ah? Mo? Ha? Pasensya ka na, te, ha? Kanya lang to, te, ha? Ito, pasensya na kayo, ha? Kasi... Ang sarap! Spicy ribs! Ang sarap! Grabe, puntahan nyo ito, nangangagat. Kala mo, antik eh. Ino, nangangagat sa lalamunan. Boundery! Takbo! Tiw, tiw, tiw. Daming, ang daming paninda dito. Tiw, tiw, tiw. Ayun, laki ng ano, taba oh. Ito, balot oh. Ito. Ito, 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 ito. Ayun oh. Oh, mga tropa, ano yung kinakain nyo?
Ba, makikita kami sa vlog niyan.
Oh. Naka, nakakakuha na kami. Pengin konti, halita tayo, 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 tayo.
Ate kalate tayo?
Oo, tiga tayo.
Wala nga akong pera, magpuputrip ako eh.
Walang pera. Kahit konti lang.
Konti lang.
Oo, konti lang, halita tayo, konti lang.
Wait lang, wait lang. Maglalagay lang ako na.
Oh, sige, sige, wait lang. Ito, ito, ito. Balikan mo ako dito, kuya, pag naano ha. Ano yung tinitinda mo, kuya? Bago to ha.
Spicy ribs.
Bago lang kayo nagtinda dito, kuya, matagal na.
Sama mo lang
Spicy ribs yan? Ayun, nagmamantika. Oh, grabe, sarap niyan. Ang dulas niya sa lalamunan. Diretso lunok yan. Ayun oh. Magkano ganyan, kuya?
one hundred per order.
one hundred per order. Anong oras ka nagbubukas dito, kuya?
Mga alas otso.
Alas otso ng umaga? Anong oras ka nagsasara?
Mga alas otso din.
Alas otso, baka ngayon pala alas sais ko eh, magsara ka na. Hindi, joke lang, joke lang, kuya. <laughs> Joke lang, joke, joke kasi ako eh. Anong oras ka nagsasara?
Alas otso.
Yun, alas otso ng umaga, alas otso ng gabi. Ito yung mga tinitinda mo, kuya, yo, Bob. Tas ano to, tuwalya o punda?
Tuwalya yan.
Ah, akala ko punda. Ito ano kuya, wig. Ay, ano, mami. Ito, pata.
Pata.
Oh, pata. Patatahimikin ka pag nabusog ka na. Oh, di ba? Anong lugar to, kuya? Anong lugar to? Oh, Villalobos Street, bagong paninda to.
Villalobos Street, Quiapo.
Ay, ito, ito. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Te, kuya, pasensya na kayo kasi di pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo eh. Baka pwede ako makahingi ng pagkain nyo, kuya. Ate.
Eh, kuya, kumakain pa po kami.
Ha? Kahit kunti lang, kuya. Kahit ano lang.
Di pa kami tapos eh.
Kunti kanin lang, kuya. Ah? Ah? Te, okay lang, tingin ko na yung kanin mo. Ha? Pasensya ka na, te, ha? Akin na lang to, te, ha? Kuya, akin na lang dito. Pasensya na kayo, ha? Kasi, ay, mga nagbibigay kayo, talagang siswertehin kayo niyan. Nagbibigay kayo, eh. Diba? Dito na ako upo, ha? Salamat, ate, ha? Ha? Maraming salamat, mga kuya. Di ba, pag naubos ko to, siswertehin kayo, may darating sa inyong blessing. Hmm.
Mm, sarap. Spicy ano to? Spicy ribs. Ang sarap. Punta. Grabe, puntahan nyo ito nangangagat. Kala mo, antik eh, no? Nangangagat sa lalamunan. Lagi. Parang sinisipat na lalamunan mo. Ang sarap, sarap, malasa. Sarsa pa lang, malasa na oh. Ayan oh. Oh. Mm. Salamat na ate ha. Salamat ha. Mm. Mm. Grabe. Mm. Si tatay pala, walang pagkain. Eh, tatay na lang itong tira. Wait lang.
Subuan mo daw.
Salamat ha. Kuya, salamat ha. Salamat. Ano lugar to kuya? Villalobos. Punta kayo dito, spicy. Ang sarap ng spicy. <laughs> Boundery! Takbo!